Hi Kabsat! So ayan na nga, may pa-resort trip si Part-Time Job kaya syempre join agad tayo. Pupunta tayo sa Adaaran Resort at matapos ang halos twenty minutes na biyahe, agad tayong nakarating at dumiretso sa aming room. Kasama ko rin ang isang staff na Nepali. Pagkatapos ay agad kaming naglaro ng table tennis. Isa sa pinaka-fave ko dito yung duyan na literal na sa gitna ng dagat. Grabe, ang sarap mag-swing-swing. Syempre, hindi rin mawawala ang sayawan at party-party sa trip. Ang isa pang pinakapanalo sa Adaaran Resort ay naka-all-inclusive sila. Breakfast, lunch at dinner ay buffet style. Hindi lang yon, pati mga snack areas nila sa iba't ibang sulok ay libre rin at unlimited din ang beverage. Kaya talagang sulit na sulit dito. At sa gabi naman, hindi mawawala ang kanilang entertainment event. Hanggang dito na lang, Ajay Laing!